Video tayo. Nagugulat naman ako. Grabe yung ano dito, kalsada. Ayan. Punta po kami sa Baguio. Susunod kami sa Baguio kasi kulang daw yung Team Brooks doon. Nadalawa lang yung nauna. So, hindi kompleto. Kaya susunod kami. Siyempre, kasama namin. Ang driver namin, si Kuya Nelson. Ang paalala ni Kuya Red kapag may kawayan, paalalahanan daw.
Nelson. Alalahanan daw.
<laughs> Yan, si Kuya Ate Lorne. Ayan.
Shout out!
Aling maliit. Gutom na yata siya, oh.
Ang aming baby Alim yun.
And then, sa hulihan, si Ria at saka si Rex Boy. So, malapit na Calauag.
Calauag na, Jollibee na.
Magja-Jollibee na kami ni Ali. Bida ang saya.
Jollibee Calauag.
Napakainit ng panahon dito, guys.
Oo, maaraw.
Parang walang banta ng bagyo. So sana nga po.
Dito sa Quezon, nasa Quezon na kami.
Sana hindi tumuloy yung bagyo.
Opo, mag-pray po tayo na wag tumuloy.
Sana malusaw na doon sa ano, sa dagat. Nakakatakot kasi sa malakas. Yung sinasabi nga ng PAGASA, malakas yung bagyo. Pero dito parang wala talagang pagbabanta ng bagyo.
Saan ang kaw, be? Ikaw. Saan ang kaw?
So, ayan po mga kalingap. Ito ang aming first stopover, Jollibee Calauag. Andiyan na po sila. Diba? Tayo dito. Tingnan natin dito si ate nagtitinda ng saging. Gusto natin bumili ng saging para may baon tayo sa biyahe, guys. Ito, ano po yan?
Maganda po yan.
Magkano po?
50 lang po.
50 to kadami?
Mura na po yan.
Ang dami po. 50 pesos lang.
Ito 100 po.
Seedless po ito.
Apo.
Mamaya po kakain muna kami ha.
Apo, dito lang.
So mamaya po bibilhan natin si ate. Taga rito ka po. Mabuti po pwede ka dito magtinda. Pinapayagan.
Opo. Minsan po nalipat po ako dun pagka yung tarang mainit na mainit.
Oo nga, dapat may payong ka ate.
Meron po akong payo.
Sipag po. Oh. Babagyo pa naman. Hindi ka na makakapagtinda bukas pag bumagyo.
Hindi nga po.
Pero hindi naman siguro yan.
Ay, yung asawa ko rin walang trabaho.
So ayan na po. Sige po, kakain po muna kami ha.
Apo.
Natin ko lumabas pa. Uy, 11 na pala.
Oh!
Exit ba ganyan? 11 na pala.
11 na.
Tanghalian na, breakfast.
Tanghalian.
Breakfast. Dalawa na to. Ano natin to? Brunch. Breakfast with dinner, <laughs> with lunch. Breakfast saka lunch, no? Brunch na namin to.
Brunch.
Ito yung tipid meal. <laughs> Dito tayo
Oh, wino-welcome na kayo ni Jollibee.
Dito tayo magla-lunch sa
Jollibee, baka naman.
Jollibee.
Jollibee, baka naman.
Calauag.
<laughs>
First stop tayo, first stop.
Good morning. Bakit walang ano? Ah, pila dito, pila. Nakahanap po ng kalaro si Ali dito sa Jollibee, oh.
Yan si Ali nakahanap ng kalaro.
May kalaro ka.
Berman Alisa
Ang galing po ni Ali makipag-friend, oh.
Kaya Nalasol, mukhang malungkot si Maring Elena. Miss na si Paring Bro. Ay, parating na rin kami ka dyan, Ma'am Bernaliza. Papunta na rin po kami ng Baguio ay. Nag-stop over lang po kami dito sa Calauag para kumain. Umagahan na rin po sa katanghalian, magkasama na. Peso TV Vlog.
Pa-picture on kita.
Huwag na pansinin mga negative. Oo nga, huwag na natin pansinin mga negative po dyan.
May kalaro ka? Ang galing ah. Nakahanap ng kalaro sa Jollibee.
Kasi Ali, oh. Kalaro niya. Kalaro sa Ali.
Ria, pasahan mo daw akong ano? 500.
Ali. Dapat may ganyan si Ali, yung electric ko. Bait ni Alim yun. Behave lang talaga siya.
<laughs>
Oo nga, behave oh. Ayan oh.
Yay! Galing! Yay!
Ma'am Virginia Castro, nakapagigil lang kasi. Hindi na lang sila masaya para sa lahat ng angel, huwag na lang silang mamimintas ng kapwa nila.
Naka-live po si Kuya Nelson.
Sabihin nyo na, ayan nyo na, Ate Virginia.
Yan po ang aming lunch.
Walang ano? Kutsara? Yun po. Kain na tayo.
Puro nasa comment section, puro karela, training talaga ang dala. Ayan nyo na lang.
You want fries?
Tama ko lang.
Nag-CR pa yata si Mars.
Ayan pagkain namin, no?
Kain, kain po, kain.
Ayan, sister, saka sister mo.
So, ayan, nandito na po kami sa NLEX. Ito po yung aming pang third na stopover. Dito kami sa Chowking. Dito kami maghahapunan. Ali! Kanina pa yung gustong-gustong bumaba ni Ali. Okay. Ah, hindi ka makakababa. Wala kang shoes. Grabe yung tingin niya eh.
Ano sa inyo? Ano sa inyo? Chowpan ka, Mars? Ano? Chowpan? Ano topping?
Tayo doon.
3 oras na lang.
Ali ah!
Meron pa tayo sa cover.
Pahinga.
Ganda ng upuan ni Ali.
Diretso ng Baguio. 3 oras na lang nasa Baguio na kami.
Kain muna kami dito sa Chowking. Ayan.
Okay.
Aking
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
This is it, pansit. Nakikita niyo po yan, mga bituin po yan sa langit. Ay,
This is it. That's it. Bagyo na.
Baguio pala yun. Ano na po, 2:00 na. 2 a.m. na kami nakarating dito sa Baguio.
Ay. Udo. Kaya basa. Tata ka na, Kuya Nelson. Ba't basa-basa? Pakabila dito.
Ayan, dito na po kami sa Transient House.